Hindi ko ina-expect na ganito kalaki yung lababo na nabili ko dito sa TikTok. Ayan na nga, pinapa-unboxing ko sa asawa ko para makita na namin. Kasi nga, di ba, nagpapagawa kami ng bahay dun sa lupa na nabili namin. At syempre, isa sa mga kailangan, lababo. Eh, ang mura lang dito sa TikTok. Samantalang sa mga mall, ang mahal, grabe. Nasa 6K, 7K dito. 2,950 ko lang nabili. May kasama na siyang gripo. Kompleto na siya, mga Mars. Tara, samahan nyo kaming i-unboxing to. Ah, eto yung gripo. Tara! Ay, ang ganda, pang mayaman. <laughs> Tingnan mo, mahal, ang ganda. Pang mayaman. Look at that. Ang ganda ng gripo niya. Grabe, stainless talaga. Makapal. Pang mayaman talaga. Imagine, 2,900 lang, kompleto na. Eto yung pinakaantay namin. Siyempre, lababo. At yung pinili namin, yung double na. Ang laki, no? <laughs> Ganitong kalaki yung gusto ko para marami lalagay at, oy, makapal siya. Hindi ko ina-expect na ganito siya kalaki. Grabe. Talagang sumobra siya sa expectation ko. Ang ganda. Tapos tingnan nyo, oh. Ano talaga siya, stainless ang kapal niya. Meron pa siyang kasamang ganito. Ayan, nilagay ko para makita nyo, di ba? Kung meron kayong mga papatuyo, mga prutas o ano pa man, pwedeng-pwede nyo dito ilagay. Ayan, oh. Naliliitan siya, tapos nalalakihan. Galing. Stainless din siya, mga Marikoy. Tinesting ko ng paganito at ayan, caring-carry niya. Ito naman yung sa drainage niya, kompleto rin, mga Marikoy. Grabe! Imagine, ang lahat ng yan ay 2,951. Kung di ako nagkakamali, basta ganun. Sa mall ang mahal. Nasa 7,000, 6,000. Grabe, ang laki na tinipid ko. O ayan, kunyari nilagay namin yung gripo, di ba? Napakasosyal. Kinikilig ako sa ganda. Tapos eto, nahihigit-higit pa to para pwede mo siyang gamitin dito, pwede mo siyang gamitin doon. Meron din siya rito ng ano, patayan, oh. Grabe, perfect! Ayan, kung nagpapagawa kayo ng bahay, lababo, Mars, dito ka na. Silver pala yung pinili ko, pero meron itong kulay black. Kung gusto niyo ng black. Ako kasi gusto ko yung silver kasi nga, mas malinis siyang tingnan. Ganyan lang na makakapal yung kanyang gripo. Grabe, ang kapal! Sulit talaga. Tapos eto, di ba, dito ilalagay yung kasamang gripo. Pwede ka pang mag-extra na isang gripo rito kasi balak ko rin na maglagay ng isa pang gripo para sa aming mineral water, syempre. Grabe, oh, ang ganda. Lahat ng yan, 2,900 lang, mga Marikoy. I-check nyo sa Yellow Basket. May mga sizes pala niyan. Ito sa akin, ito yung pinakamalaking size. May kulay black niyan, silver itong sa akin. Meron ding single, pero ako mas gusto ko yung double. I-click na sa Yellow Basket, dito ko bumili kasi, Mars, grabe, stainless talaga ang kapal, oh. Ang ganda.